Hey everyone! Welcome back to Inquirer, your go-to channel for the latest in Filipino entertainment and showbiz exclusives. Ngayon, ipinagdiriwang natin ang isang maalamat na pamilya sa Philippine showbiz, ang Eigenmanns, sa kanilang muling pagsasama-sama para sa isang napaka-espesyal na okasyon, ang ika-86 na kaarawan ng kanilang minamahal na patriarch, si Eddie Mesa, ang Elvis Let Visits na pagdiriwang ng Pilipinas at ang muling pagsasama-sama ng puso sa Pilipinas. Legacy ng star-studded family na ito. Matagal nang itinuturing na showbiz royalty sa Pilipinas ang pamilyang Eigenmann. At kamakailan, nagsama-sama silang lahat para ipagdiwang ang isang napakalaking milestone, ang ika-86 na kaarawan ni Eddie Mesa. Ang kaganapan, na puno ng pagmamahalan at nostalgia, ay dinaluhan ng pinakamalalaking pangalan sa kanilang pamilya. Si Michael de Mesa, isa sa mga anak ni Eddie at isang estimado na aktor, ay nagbahagi ng isang nakakaantig na video sa kanyang Instagram account na nagbigay sa mga tagahanga ng isang sulyap sa espesyal na okasyon. Kabilang sa mga dumalo ay ang asawa ni Eddie, ang napakagandang Rosemarie Gil, at ang kanilang mga mahuhusay na anak at apo, kasama sina Sid Lucero, Ryan Eigenmann, Geoff Eigenmann, Gabby Eigenmann, Gabby Eigenmann, at Gabby Eigenmann. Eigenmann, Ellie Eigenmann, at iba pang miyembro ng nakababatang henerasyon. Eddie Mesa is an icon in Philippine entertainment. Dubbed the Elvis Presley of the Philippines, he made waves in the music and film industry with his charismatic performances and undeniable talent. His love story with Rosemarie Gil, another showbiz legend, only added to their family's legacy. Sa ilang dekada sa entertainment industry, nagawa na ng mga Eigenmanns ang ilan sa mga pinakamahuhusay na aktor at aktres sa Philippine cinema. Mula sa yumaong si Mark Gil hanggang sa kanyang mga anak na parehong may talento tulad nina Sid Lucero, Andi Eigenmann, at Max Eigenmann, ang pamilyang ito ay gumawa ng hindi malilimutang marka sa showbiz. Bagaman hindi nakarating si Andi Eigenmann sa engrandeng reunion, tiniyak niyang maipadadala ang kanyang pagmamahal sa kanyang pamilya. Sa isang Instagram story, nagbahagi siya ng matamis na mensahe. "See you soon, Eigen fam." Pero kamakailan lang, nagkaroon si Andi ng pribilehiyo na mag-host ng kanyang mga lolo't lola, sina Eddie at Rosemarie, sa Siargao, something that meant the world to her. After 7 years of living in the island, Andi was ecstatic that her grandparents finally got to visit.
She even shared words about how much this moment meant to her, tag her sister Stevie Eigenmann and daughter Ellie Eigenmann. Ang muling pagsasama-samang ito ay isang magandang paalala kung paano nananatiling matatag ang mga bono ng pamilya sa paglipas ng mga taon. Ang mga Eigenmann ay hindi lamang mga royalty sa showbiz, sila ay isang pamilya na pinahahalagahan ang pag-ibig, tradisyon, at ang pangmatagalang impluwensya ng kanilang hindi kapani-paniwalang pamana. We can't wait to see more of the Eigenmanns as they continue to make history in Philippine entertainment. If you love this inside look into their reunion, don't forget to like, comment, and subscribe for more exclusive showbiz updates. And as Eddie Mesa's timeless music reminds us, family is the greatest treasure of all. See you in the next video.